Magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-farmers. So ito na po ang update sa ating tanim na talong na sa ngayon ay 26 days na. Okay, so napakaganda na po ang ating tanim na talong na 26 days. May mga bulaklak na. So ang variety po nito mga ka-farmers, ito po ang Calixto F1 ng Swiss. So maganda na pong tingnan kasi ay nagsisimula na po silang namulaklak, pati ang ating tanim na ampalaya mga ka-farmers. So sa aking farm, sabay din ang apat na variety, kamatis na Diamante Max F1, talong na Calixto F1, at saka yung ampalaya na Galaxy Max to banda. So sa dulo mga ka-farmers, doon banda ay mestiza. May tanim naman po tayong ampatula sa kabilang area. So first time kong nagtanim ng ampatula. So ito ang ating Calixto. May mga bulaklak na nga tayong makikita sa ilalim mga ka-farmers, no, sa ating 26 days. So tingnan natin yung mga talbos, maganda na. May mga bulaklak na kahit saan tayo sisilip, no. So may makikita na tayong mga bulaklak sa ilalim, no, ng ating talong. Okay, so share ko lang sa inyo bakit palagi akong nagtatanim ng talong na ang variety ay Calixto, dahil nagustuhan ko po ang kanyang performance, no. Mabunga din siya, tapos malakas din siya sa market. So hanap-hanap po ito sa mga buyer kasi matagal po siyang malambot, abot ng 4 to 5 days sa market. So yun po ang nagugustuhan ko sa variety ng talong na Calixto F1. So kayo mga katalong farmers, na subukan yung magtanim. So yung mga share ko sa inyo, yun po ay subok ko na sa maraming beses. So hindi po ako magbabahagi sa inyo na hindi ko po nasusubukan. Then ngayon, sasagutin ko yung tanong sa isa nating kaibigang farmers kung nagpo-pruning po ba tayo, no, sa ating tanim na talong. Okay, so napakagandang sagot na napakagandang tanong na kailangan nating sasagutin. Okay, so ka-farmers, hindi po ako nagpo-pruning. So kita-kita nyo yung mga sanga, sobrang dami. Kahit saan tayo ikot, oh, sobrang daming sanga. So yung sanga, tingnan natin, may mga bulak. So pagka ano po, i-pruning ko, mawawala din mga maraming sanga. Sobrang daming sanga mga ka-farmers, hindi ko pinopruning. So yun lang po ang ma-share ko sa inyo at masagot sa nagtatanong sa akin kung nagpo-pruning po ba ako sa ampalaya. Hindi po.
Grabing lagong tot, no? Unsay gilagong tot? Tanawa tot.
Panay na mahuway na kawan ang kwantas ni sina.
Oh, wala eh. Oh, fruit fly oh. Ang pinaghana eh.
Patay gini mag.
May natake ng lagong. May napapansin kami ano mga ka-farmers, no. Ngayon lang ako naka-encounter. Tingnan natin. Kung anong klaseng insekto to. Fruit fly, daming fruit fly. So tingnan nyo mga ka-farmers, may napapansin kaming daming mga lagong. Ano kaya ang meron? Ngayon lang ako naka-encounter.
Diri pod, diri wala.
So tingnan nyo mga ka-farmers, oh. Sobrang dami ah. Oo nga. Kuha ka ng alikakaw. Ilagay mo sa ano, sa sprayer. Parang yun lang. So sa inyong lahat mga ka-farmers, no? Hanggang dito na lang siguro. So may napapansin ako na tatlong puno, no? Maganda yung talbos, pero bakit may napansin ako, oh, no, pangalawa, oh. Tinanggal na lang namin yung ano. Siguro parang may damage ng uod.
Kaya nga na sila ng dito. May fruit fly at saka yung lagong. So sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Okay, so sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, bago tayo magtapos, hingi naman ako ng isang favor sa inyo, no? Huwag naman kalimutan mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at <laughs> i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa next video na i-upload ko. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye bye na po. Thanks.